Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang lumang bato kung saan ay may nakaukit dito na isang simbolong hugis puso na natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang aktwal na batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH sa kanyang site. Tulad ng ating nakikita sa bahagi ng batong ito ay ating mapapansin ang nakaukit na hugis pusong marka. At bukod sa nakaukit nitong pusong marka ay meron na rin itong maraming mga butas. Pagdating sa mga simbolong puso bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay meron itong mga napakagandang kahulugan. Ang isa sa mga karaniwang kahulugan nito ay kinukumpirma nito na ang lugar na ito ay positibo, kung saan ay nangangahulugang may isang nakatago o nakabaong deposito sa paligid. Kaya kailangan pa nating suriin ang buong paligid ng lugar para kalapin ang ibang mga marka sa paligid nito. Ang isa pang karaniwang kahulugan ng pusong marka ay wealth at hope na pagdating sa pag-unawa ng isang treasure hunter ay isang large volume of treasure deposit. Kaya kung isang pusong marka ang sadyang ginamit ng mga sundalong Hapon bilang isang importanteng marka, alam na natin ito ay isang malaki at napakahirap na proyekto. Dapat mong malaman na kapag isang napakalaking deposito ang nakabaon sa isang lugar, karaniwang ito ay nangangailangan ng napakahabang oras at matinding pagsisikap para matagumpay itong mahukay. Kaya ito ay maaaring tumagal ng ilang mga taon. Ang isang puso bilang marka ay maaari na rin itong basahin bilang isang pointer na nagtuturo ng isang direksyon. Ang bahagi ng puso na ito ang siyang pointer nito na direktang nagtuturo sa direksyon na siyang ating susundin o tatahakin. Sa kadalasan, kapag ating tinahak ang naturang direksyon na ito, ay ating mararating ang lokasyon na kinalalagyan ng kasunod na marka. Pero kung ito naman ay direktang nakaturo sa ibabaw ng lupa, ito ang siyang ating magiging digging spot o ang lugar na siyang ating uumpisahang hukayin. Kaya pagdating dito sa ating nakaukit na pusong marka, ang pointer nito ay nakaturo sa pababang direksyon kung saan ay ang ibabang bahagi ng batong kinalalagyan nito. Kaya sa madaling salita ay ito ang siyang ating uumpisahang hukayin.
Pagdating naman sa mga butas bilang marka, ang mga ito ay may iba't ibang maaaring maging kahulugan sapagkat ang mga butas na ito ay maaaring nagpapahiwatig sa deposito, distansya, lokasyon at maging direksyon. Ngunit kung ang butas ay isinama ito sa isang pusong simbolo, ang karaniwang magiging kahulugan nito ay ang bilang ng mga nakabaong deposito sa lugar. Kaya kung ang isang pusong marka ay meron itong maraming kasamang mga butas, ito ay nagpapahiwatig ng multiple separate treasure deposits. Ngunit ang pinakamalaking katanungan sa markang ito, maaari nga ba natin itong sabihin na ito ay isang lehitimong marka? Man-made o nature-made? Bago natin simulan ang ating operasyon ay sadyang napakahalaga na ating pag-aralang mabuti at maingat nating suriin ang ating mga marka na ating naging batayan sa ating paghuhukay. Kailangan nating suriin ang ating mga marka kung ito nga ba ay lehitimo o hindi. Ang isang paraan, lalo na sa mga nakaukit na marka, ay ang pagkilatis sa mga ito kung ito ay sadyang gawa sa kamay ng tao o pawang gawa lamang ng kalikasan. Maraming mga baguhan ang nabibiktima ng mga nature-made na marka o gawa ng ating kalikasan kung saan sila ay naghukay sa mga lugar na humantong lamang sa kanilang pagkabigo. Kaya pagdating dito sa batong ito, kailangan nating suriin ng mabuti ang mga nakaukit na marka sa ibabaw nito. Ito ay ating simulan sa mga butas. Batay sa aking sariling pagsusuri, masasabi kong ang mga butas na ito ay pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, mapapansin natin na ang mga hugis nito ay hindi pare-pareho at maliban dito ay sapalaran lamang ang kanilang pagkakaayos. Paano naman ang nakaukit na puso? Pagdating naman sa nakaukit na puso ay masasabi ko na sadyang napakaganda ang pagkakaukit nito. Gayunpaman, ang aking naging pagsusuri dito ay masasabi kong ito ay nature-made o gawa na rin ng ating kalikasan. Batay sa aking sariling mga karanasan, marami na akong naengkwentrong mga nakaukit na pusong marka sa ibabaw ng iba't ibang bato. Kaya naman ang paraan ng pagkakaukit sa pusong ito ay isang pamilyar na bagay na may pagkakahawig sa mga natural na inukit ng kalikasan na akin nang nakita. Pero gayon pa man, maaari pa rin na ako ay magkamali. Kaya ang pinakamabuti nating gawin dito para ito ay higit nating makumpirma ay subukan lamang natin itong umpisahang hukayin. Trial Dig. Kung sadyang meron tayong isang malaking pagdududa sa pagkalihitimo ng nakaukit na markang ito, maaaring tayo ay magsagawa ng isang trial dig dito sa lugar na ipinapahiwatig ng ating naturang marka. Sa ating marka na ito, ang lugar na ating susubukang hukayin ay dito lamang sa saktong gilid na bahagi ng batong ito. Maaari natin itong hukayin hanggang sa lalim na 5 talampakan at kapag ito ay ating naabot, dapat ay meron tayong matagpuan na isang nakabaong marka sa ilalim na siyang higit na makakapagkumpirma na tama ang ating inumpisahang hukayin at dapat lamang natin itong ituloy. Gayunpaman, kung ito ay ating hinukay at tayo ay umabot sa lalim na 5 talampakan o higit pa, ngunit sadyang wala tayong naengkwentrong marka, ito ay nangangahulugan lamang na ang markang ating ginamit na batayan sa paghukay ay hindi isang lehitimong marka. Kaya ito ay nangangahulugan na dapat nating itigil ang ating paghuhukay sapagkat tayo ay nagbase lamang sa isang nature-made na marka. Shoutout kay ka-TH na si Vong Dimalin Channel. Shoutout kay ka-TH na si Ninggi Cares. Shoutout kay ka-TH na si Joanne Bautista. Shoutout kay ka-TH na si Rex Alipo. Shoutout kay ka-TH na si Nueva Vizcaya CSTH.